Yan, good morning mga katribo. Dito tayo ngayon sa uma namin, sa bukid namin. Mangangati tayo ngayon ng alimokon. Ang dala pala natin ngayon na katian, yung under training natin. Yan, si Mundix. May binabalik-balikan ako dito mga katribo. Magandang huni ng ALPAS. Sobrang ganda. Hindi ko siya nakuha nung nakaraan, kaya binalikan ko ngayon. Dito tayo ngayon sa aming bukirin. Yan. Diyan sa mga katribo, sa ibaba. Sige mga katribo, update ko lang kayo mamaya. Set up muna natin to. Babu. Magandang araw mga katribo. Ngati tayo ngayon ng alimokon. Dalawa pala yung dala natin, isang veterano at saka isang under trainee. Ito yung dala natin mga katribo, si Alimukoy. Yan. Si Alimukoy. Tapos yung isa nandun. Yung under trainee natin. Gawin natin dito ay kasi magkikita sila, kaya lagyan natin ng dahon ng saging yung under training para hindi sila, ito lalagay natin para hindi sila magkikita. Yung under training natin mga katribo, mailap pa yan. Isa yung layaw. Lagay ko muna to mga katribo. Mga katribo, humuni na si Limokoy mga katribo. Tago na muna tayo.
Yun, mga katribo. Nadali natin yung alpas na binabalik-balikan ko dito. Napakaganda ng huni nito, mga katribo. Malaki yung boses. Tapos sunsun at di ko ma-explain kung anong klaseng huni meron siya. Napakaganda talaga. Ito yung nakahuli, yung under trainee natin, mga katribo. Hindi natakot yung under trainee natin, walang galawan pero hindi natakot. At yung veterano natin nandun. Siya yung tagahuni. Tapos itong under trainee natin, dito talaga lumapit yung napakagaling na alpas. Kanina pa to eh. Kampay ng kampay, tapos pa lipat-lipat ng sanga. Doon sa ibabaw. Di nagtagal. Matagal nga eh. Kaninang umaga ko pa to hinahunt eh. Ano? Kaninang umaga, dinala ko dito si Mundix. Kaso, hindi to nagpakita. Kaya umuwi ako ng bahay. Kinuha ko yung veterano ko na si Alimokoy. At itong under trainee ko. Malaki ang boses ng ang huni ng under trainee na to, mga katribo. Pero hindi pa lang talaga siya maamo. You know, may sugat pa sa ano, oh. Panay kasi talaga siya maamo eh. Yan ang lagi niyang ginagawa. Pero nung lumapit tong alpas na to, hindi na siya nagaganyan. Steady na lang siya sa halwa. Yan. Nadali ka rin ha. Paganda mong alpas. Malaki, mga katribo. Isang lalaki. Yan, update kayo mamaya, mga katribo. Hindi ko kasi ito nabidyohan kanina dahil yung cellphone ko palubat na eh. Meron na lang 8% sa battery. Pero sulit kahit hindi na videohan yung ginagawa niya sa taas. Nahuli pa rin. Sige, mga katribo. Yun muna ngayon. Napakaganda. Future katian ko to. Woohoo.
Yun, mga katribo, kaya pala napakakunat at napaka wise ng ALPAS na to yung nahuli natin. Lasak pala to. Ngayon ko lang nakita, oh. Nag-iisang puti na lasak. Yan, oh. Sa kabila wala. Ito lang sa kabilang pakpak lang merong puti. Woo! Napakaswerte ko dito.